Noong 1964, isang batang henyo na nagngangalang Frank ang dumalo sa New York World's Fair upang lumahok sa Inventors Competition. Impresyonado si Judge Nix sa prototype na jetpack ni Frank, ngunit agad siyang nagbago ng isip nang aminin ni Frank na hindi ito gumagana ng maayos. Nagustuhan naman ng assistant ni Nix na si Athena si Frank, ngunit hindi pa rin siya pinayagan ni Nix na sumali hanggat hindi gumagana ng tama ang kanyang imbensyon. Labis na nasaktan si Frank sa desisyong ito, at hindi maiwasang maalala ang mga pagkakataong sinabihan siya ng kanyang ama na nasasayang lamang ang kanyang oras. Bigla siyang nilapitan ni Athena at binigyan ng isang orange na lapel pin na may asul na letrang D, saka sinabing sundan siya at si Nix nang hindi nagpapahalata. Pumila sina Nix sa isang sikat na atraksyon, ngunit dahil mahaba ang linya, palihim na dumaan si Frank sa gilid at tumalon sa isang bakanteng bangka. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe, isang laser ang nakatuklas ng pin ni Frank at nagbukas ng isang trapdoor na nagdala sa kanya sa isang madilim na lagusan. Isang futuristic na sasakyan ang lumitaw, at tuwang-tuwa si Frank nang makita ito. Ngunit nang pumasok siya, biglang nagsara ang mga metal na blinds sa mga pinto at bintana, at nagsimulang yumanig ang sasakyan. Napasubsob si Frank sa sahig at hindi nakatayo hanggang sa huminto ang sasakyan. Nang bumukas ang mga pinto, lumabas siya at natagpuan ang sarili sa isang platapormang balot ng makapal na hamog. Sa kanyang gulat, isang lumilipad na sasakyan ang dumaan sa harap niya at nakita niya sina Athena at Nix sa loob nito. Sinubukan niyang habulin sila, ngunit may lumabas na malalaking robot upang pigilan siya. Nagtatakbo si Frank sa paligid ng plataporma upang iwasan ang mga mekanikal na braso, ngunit aksidente siyang nahulog sa mas mababang bahagi ng plataporma na naging sanhi ng pagkasira ng kanyang jetpack. Isang mabait na robot ang lumitaw, kinuha ang jetpack, at inayos ito bago ibinalik kay Frank. Bigla namang dumating ang isang grupo ng mga gwardiya upang hulihin siya, kaya umatras siya at muling nahulog. Ngunit sa pagkakataong ito, nasa kanya na ang jetpack. Isinuot niya ito at pinagana, sa wakas ay lumipad siya ng maayos dahil sa pagkukumpuni ng robot. Lumipad si Frank sa gitna ng hamog at nadiskubre niya na nasa Tomorrowland siya, isang lungsod ng hinaharap na puno ng pinakamatalinong isipan. Nang makita niya si Athena, lumapag siya sa tabi nito at ipinakita kay Nix na gumagana na ang kanyang jetpack. Hindi siya pinansin ni Nix, ngunit hinawakan ni Athena ang kamay ni Frank upang ipakita sa kanya kung ano ang magiging buhay niya mula ngayon. Makalipas ang maraming taon, isang dalagitang nagngangalang Casey ang palihim na pumasok sa NASA launch site sa Florida upang sirain ang mga makinang gagamitin sa demolisyon. Ayaw niyang mawala ng trabaho ang kanyang ama na isang NASA engineer. Mula sa dilim, pinapanood ni Athena ang lahat ng ito. Pag-uwi ni Casey, ginamit ni Athena ang isang maliit na scanner upang kunin ang IN ni Casey mula sa kanyang helmet at ini-encode ito sa huling Tomorrowland pin niya. Kinabukasan, nakatanggap ng tawag si Eddie, ang ama ni Casey, mula sa trabaho upang ipaliwanag ang nangyari. Inakala ni Casey na nailigtas niya ang trabaho ng kanyang ama, ngunit ipinaliwanag ni Eddie na magpapadala lamang sila ng mga pamalit na crane, kaya hindi na niya dapat ulitin ang ginawa niya. Kinagabihan, muling sinubukan ni Casey na pigilan ang demolisyon, ngunit inabangan na siya ng mga pulis at siya ay inaresto. Makalipas ang ilang oras, may nagbayad ng piyansa niya. Habang kinukuha niya ang kanyang mga gamit, nakita niya ang pin.
Nang hawakan niya ito, bigla siyang nakakita ng isang kakaibang lugar. Nang mahulog ang pin, bumalik siya sa realidad, ngunit nang hawakan niya ulit ito, muling lumitaw ang parehong tanawin. Sa pangatlong pagkakataon, mahigpit niyang hinawakan ang pin at nakita ang isang napakalaking lungsod sa malayo. Sinubukan niyang maglakad papunta rito, ngunit bumangga siya sa mga bagay at tao sa kulungan, kaya naisip niyang gumamit ng pambalot ng chewing gum upang maiwasan ang paghawak dito ng direkta. Dumating si Eddie upang sunduin si Casey matapos bayaran ang piyansa. Sa biyahe pauwi, pinagalitan siya ng ama kaya ipinahawak niya ang pin upang ipakita kung bakit niya ginawa ang lahat. Ngunit nang hawakan ito ni Eddie, walang nangyari. Lalong nalito si Casey, kaya inulit niya ito at muling lumitaw ang kakaibang mundo. Napagtanto niyang siya lamang ang makakagamit nito. Nainis si Eddie sa paulit-ulit na usapan tungkol sa pin kaya kinuha niya ito mula kay Casey. Pagdating sa bahay, naghintay si Casey na makatulog ang kanyang ama, saka niya muling kinuha ang pin. Sa sandaling mahawakan niya ito, lumitaw siyang muli sa kakaibang mundo. Sa pagsubok niyang lumakad patungo sa lungsod, bumangga siya sa mga pader ng kanilang bahay at nadulas pa sa hagdan. Nagising si Eddie dahil sa ingay, kaya napilitan si Casey na magtago at maghanap ng ibang lugar upang gawin ito. Pumunta siya sa isang malawak na parang at muling hinawakan ang pin, sa wakas ay tuluyang lumitaw sa Tomorrowland. Habang nasa tren papunta sa mas malalim na bahagi ng lungsod, natuklasan niyang may countdown ang pin at walang nakakakita sa kanya. Bumaba siya sa susunod na hintuan at nakita ang ilang mahahalagang siyentipiko na sumasakay sa isang espesyal na sasakyan. Sinundan niya sila, ngunit biglang lumitaw ang tubig sa paligid niya, palatandaan na malapit nang maubos ang oras ng pin. Sinubukan niyang huwag pansinin ito at nagpatuloy, ngunit nawala ang Tomorrowland at bigla siyang napadpad sa isang lesyan. Pag-uwi, ginising niya ang kanyang kapatid na si Nate at hiningan ng password para sa computer ng kanilang ama. Naghanap ang magkapatid tungkol sa pin online at nakakita ng isang ad mula sa isang tindahan na bumibili ng mga pin na tulad nito. Isinulat ni Casey ang address ng tindahan at inutusan si Nate na sabihing magkakamping siya kasama ang mga kaibigan. Kinaumagahan, dumating si Athena sa kanilang bahay at tinanong si Nate. Alam niyang nagsisinungaling ito kaya pinilit siyang sabihin ang totoo. Samantala, nakarating na si Casey sa tindahan mula sa ad. Ang mga kakaibang tindero ay interesado sa kanyang pin at kinumpirma nilang totoo ang nakita ni Casey. Ang Tomorrowland ay isang lugar kung saan nagtitipon ang pinakamatalinong isipan upang malayang lumikha ng walang hadlang ng gobyerno at kasakiman. Ang tanging paraan upang makapasok sa lungsod ay sa pamamagitan ng pin. Gustong bilhin ng mga tindero ang pin at alamin kung saan ito nakuha ni Casey, ngunit nang tumanggi siyang makipagtulungan, pinindot nila ang isang buton upang i-lock ang pinto at inilabas ang isang futuristic weapons na kayang mag-shoot ng plasma. Naghanap ng matataguan si Casey sa pagitan ng mga paninda, ngunit agad din siyang natagpuan ng mga tindero at sapilitang hiningan ng impormasyon tungkol sa isang babae. Biglang may sumabog sa bintana, isang granadang naglabas ng force field at nag-freeze sa mga tindero. Pumasok din sa shop si Athena na may dalang armas at ipinaliwanag na isa itong time bomb na hindi magtatagal. Tinulungan niyang mahugot ni Casey ang kanyang kamay mula sa force field, ngunit sa kasamaang palad, ito rin ang naging dahilan upang ma-deactivate ang bomba at makalaya muli ang mga tindero. Mabilis silang umatake, kaya napilitang labanan sila ni Athena gamit ang hand-to-hand combat, habang tinutulungan siya ni Casey sa pamamagitan ng paghagis ng mga paninda. Sa gitna ng labanan, tinanggal ni Athena ang ulo ng isa sa mga tindero, at dito nabigla si Casey nang matuklasang parehong animatronics ang dalawa. Matapos ipahayag ni Athena na magsi-self-destruct na ang mga animatronics, hinila niya si Casey palabas ng shop. Pagkatapos, binasag ni Athena ang salamin ng isang kotse, itinulak si Casey papasok, at ginamit ang isang espesyal na tool upang paganahin ito. Ipinaliwanag niyang kailangan nilang makatakas bago sila matagpuan ng mga yon. Habang nasa daan, nagtanong si Casey at inamin ni Athena na siya mismo ang nagbigay ng pin. Pero bago pa siya makapagpaliwanag ng buo, bigla siyang nagmalfunction. Sa gulat ni Casey, nakita niyang kayang ayusin ni Athena ang sarili niya dahil isa rin pala siyang animatronic. Sa sobrang takot, tumalon si Casey palabas ng sasakyan. Sinubukan siyang sundan ni Athena, ngunit sa sandaling lumapag siya sa kalsada, nabangga siya ng isang truck. Agad na bumaba ang driver upang tingnan kung ayos lang si Athena. Samantala, ginamit ni Casey ang pagkakataon upang agawin ang truck at tumakas. Ngunit hindi nasaktan si Athena, mabilis siyang tumakbo kasunod ng truck, saka tumalon sa bintana upang maagaw ang susi at i-lock ang pinto. Sumigaw si Casey, ngunit pinatahimik siya ni Athena sa pamamagitan ng pag-amin na siya ang huling pin at kailangang makarating sila sa Tomorrowland sa lalong madaling panahon dahil may nagawa silang isang bagay na hindi nila dapat ginawa. Samantala, dumating ang mga pulis sa nasunog na tindahan at natagpuan ang isang sunog na ulo ng robot. Dumating si Dave, isang lalaking nagpakilalang taga-Secret Service. Pagkakita niya sa ulo ng robot, agad niyang inilabas ang isang futuristic weapon at walang awa niyang pinatay ang lahat ng pulis. Pagkatapos, humarap siya sa kanyang mga kasama at inihayag na natunton na nila ang babae at dapat na nilang ipaalam kay Nix. Samantala, patungo na ang dalawang babae sa New York. Habang nasa biyahe, nagtanong si Casey tungkol sa ibang tao na nakatanggap din ng pin, ngunit hindi ito sinagot ni Athena at bigla siyang nag-shutdown. Kinabukasan, nagising si Athena at siya na ang nagmaneho upang makapagpahinga si Casey. Sinabi niya kay Casey na ang taong pupuntahan nila ay si Frank. Habang natutulog si Casey, inaliw ni Athena ang sarili niya sa pamamagitan ng pag-alala sa masasayang sandali kasama ang kanyang kaibigan. Makalipas ang ilang oras, nagising si Casey nang bigla siyang itulak palabas ng truck sa harap ng isang bahay sa kanayunan. Habang palayo na ang sasakyan ni Athena, wala nang ibang pagpipilian si Casey kundi lumapit sa bahay. Pero bigla siyang hinabol ng isang malaking aso. Nadapa si Casey sa putikan, at dito niya napansin na walang naiiwang bakas ang aso, ibig sabihin, isa lamang itong hologram. Hindi na siya nagpahalata na natakot at tinuloy ang kanyang pagkatok sa pinto, itinapat ang pin sa kamera, at humiling na makapasok sa Tomorrowland. Isang biglaang bugso ng hangin ang tumulak sa kanya paatras, saka lumabas ang isang matandang lalaki, si Frank. Galit nitong tinanong kung nasaan si Athena. Nang marinig niyang wala na ito, lalo siyang nainis at sinabihan si Casey na umalis. Ayon kay Frank, ang Tomorrowland ay isa lamang kasinungalingang mapanlinlang. Pagkatapos, bumalik siya sa loob ng bahay at inilock ang pinto. Tumangging umalis si Casey at naghintay siya sa labas, kahit pa nagsimulang bumuhos ang ulan. Kalaunan, napagod siya kaya humanap siya ng ibang paraan upang makapasok. Sinindihan niya ang isang traktora upang gawing distraction. Sa pagkataranta ni Frank na apulahin ang apoy, mabilis na tumakbo si Casey papasok sa bahay at inilock ang pinto. Nang subukang pumasok muli ni Frank, tinulak lang siya ni Casey pabalik gamit ang parehong bugso ng hangin. Sinimula ni Casey ang pagsisiyasat sa bahay at nadiskubre ang samut-saring imbensyon. Isang makina ang nagpatugtog ng lumang recording kung saan sinusubukang patawanin ng batang si Frank si Athena, ngunit pinatigil siya nito. Sa ibang kwarto, may isang bungkos ng screen na nagpapakita ng mga balita at isang timer na unti-unting nauubos. Biglang bumukas ang isang sikretong pintuan sa ilalim ng hagdan at bumalik si Frank, handang itaboy si Casey palabas. Pero napilit ni Casey na sagutin siya ni Frank. Ibinunyag ni Frank na itinapon siya palabas ng Tomorrowland dahil sa ginawa niyang isang bagay na hindi dapat, ang timer na nakakonekta sa mga screen. Tinanong niya si Casey kung gusto niyang malaman ang eksaktong petsa ng kanyang kamatayan. Sinabi ni Casey na Dapat silang maniwalang kaya nilang likhain ang sariling kapalaran. Biglang bumaba ang porsyento sa screen at napahanga si Frank. Bago pa nila maipagpatuloy ang usapan, dumating si Dave at ang kanyang mga kasama, mga robot na hinahanap si Casey. Mabilis na inactivate ni Frank ang mga metal blinds, ngunit may isang robot na ginamit ang lakas nito upang pumasok pa rin. Ginamit ni Frank ang isang tool upang i-electrocute ito. Isa pang robot ang winasak ng isang electrical trap sa dingding, at dalawang iba pa ang pinabagsak niya sa pamamagitan ng isang secret trapdoor. Mabilis silang tumakbo ni Casey papunta sa sala, ngunit isang robot pa ang naghihintay doon. Nakipaglaban si Frank ng mano-mano, at tinulungan siya ni Casey sa pamamagitan ng paggamit ng isang espesyal na portal machine. Idinikit niya ang robot sa loob at tuluyang nawala ito. Habang umaakyat sina Frank at Casey sa itaas, patuloy na bumabagsak ang mga robot sa iba't ibang patibong sa bahay. Ngunit nang makahabol si Dave, tinutukan niya si Frank ng baril. Sa kabutihang palad, nakakita si Casey ng bat at ginamit ito. Mabilis na hinila ni Frank si Casey papunta sa banyo at tumalon sila sa bathtub na kanyang inactivate. Isang robot pa ang humabol sa kanila at sinubukang kunin ang tub. Ngunit sa sandaling iyon, pinaandar ni Frank ang sistema, dahilan upang lumipad ang capsule palabas ng bahay at bumagsak sa lawa. Lumangoy palabas sina Frank at Casey at tumakbo patungo sa gubat. Bigla silang nagulat nang may lumapit na liwanag, pero hindi ito isang banta. Si Athena pala ang dumating upang sunduin sila. Umalis ang tatlo sakay ng truck at, sa sandaling nasa daan na sila, nagsimula ang mainit na pagtatalo nina Frank at Athena. Ibinunyag ni Athena na dapat sanang nawasak na ang lahat ng pin, ngunit nagtago siya ng isang kahon na may 12 natitira upang patuloy na makahanap ng mga taong maaaring sumali sa kanila. Galit si Frank dahil nadamay na naman ang mga kabataan, at sinabi niya kay Casey na nagsinungaling si Athena, hindi ito talagang nag-shutdown kapag masyado kang nagtatanong. Nasaktan si Athena, ngunit hindi niya ito pinansin. Sa halip, dinala niya sila sa isang istasyon kung saan may lihim na network si Frank na nakakonekta sa kanyang bahay. Doon, naghihintay ang isa pang capsule para sa kanila. Matapos magsuot ng proteksyon, inactivate nila ang sistema at na-teleport palayo. Pagdating nila, laking gulat ni Casey nang matuklasang nasa tuktok sila ng Eiffel Tower. Malapit sa pintuan ay may isang gwardiya, ngunit hindi ito naging problema dahil may dala si Frank na isang maliit na imbensyon, isang tool na nagpapahintulot kay Casey na patulugin ang gwardiya gamit ang isang magaang tapi. Pumasok sila sa isang silid na may exhibit ng mga sikat na inventor, at ipinaliwanag ni Frank na sina Eiffel, Verne, Tesla, at Edison ang nagtayo ng Tomorrowland. Ginamit nila ang Eiffel Tower bilang antena upang makapasok sa ibang mundo. Matagal nang may mga haka-haka tungkol sa isang lihim na pasukan, kaya't naghanap si Frank hanggang sa matagpuan niya ito at inactivate. Biglang naghiwalay sa gitna ang Eiffel Tower at lumitaw ang isang rocket. Agad na pumasok ang tatlo habang dumarating ang mga robot upang hulihin sila. Matapos ang ilang sandali sa ere, bumalik muli ang rocket at bumukas ang isang portal habang bumibilis ang pagbagsak nito. Ilang saglit pa, nakarating na sila sa Tomorrowland. Napansin ng mga otoridad ang kanilang pagdating at agad silang hinabol, kaya't pinatago ni Frank kay Athena ang isang espesyal na bombang dala niya sa loob ng kanyang katawan. Ang unang sumalubong sa kanila ay si Nix, ang gobernador ng lungsod, na agad na nag-utos na arestuhin sila. Ngunit agad na napabago ang isip ni Nix nang ipaalam nina Frank at Athena na nagawa ni Casey na pababain ang porsyento sa screen. Nagulat si Nix at dinala sila sa headquarters kung saan itinatago ang mapanganib na imbensyon ni Frank. Sa loob ng elevator, nakita ni Casey ang mga hologram ng hinaharap, dulot ng makina na gumagamit ng particle na mas mabilis pa sa liwanag. Pagdating sa sentro ng makina, tinuruan ni Frank si Casey kung paano ito gamitin, kaya't nakita niya ang iba't ibang bahagi ng kasaysayan ng sangkatauhan. Nang tignan niya ang hinaharap, natuklasan niyang sa loob ng 58 araw, magugunaw ang mundo. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi ito ipinapaalam sa mga tao sa Earth. Sinabi ni Nix na wala siyang pakialam, iyon ang mundong magtatapos, hindi ang Tomorrowland. At hindi rin siya magpapapasok ng sinuman, dahil baka gawin lang nila sa Tomorrowland ang parehong pagkawasak na ginawa nila sa Earth. Tumangging tanggapin ni Casey ang kanyang sagot, at biglang kumurap ang screen, saglit na ipinakita ang isang mas magandang mundo. Sinubukang ipaliwanag ni Frank na may pag-asa pa, ngunit bigla silang pinatulog ni Nix. Nagising si Frank at nakita niyang kausap ni Athena ang mga gwardiya, sinasabing ipatatapon na sila palabas ng Tomorrowland. Nadismaya si Casey dahil parang wala ring nangyari sa kanilang paglalakbay. Nang subukan siyang patahanin ni Frank, bigla siyang sumabog sa galit, sinungaling daw sila. Ngunit sa kanyang pagdadaldal, bigla siyang nagkaroon ng napakahalagang realization: ang signal mula sa Tachyon Machine ay bumabalot sa mundo at nilalason ang isipan ng mga tao, kaya't tinatanggap nila ang kanilang sariling pagkawasak. Kung naiba ni Casey ang signal gamit ang kanyang optimismo, nangangahulugan itong maaaring patayin ang makina upang makita muli ng mga tao ang pag-asa. Dumating ang mga gwardiya upang dalhin sila sa portal, ngunit sinubukan ni Casey kumbinsihin si Nix na patayin ang makina. Ngunit sinabi ni Nix na wala itong off button. Dahil sa kakaibang kumpiyansa ni Nix, napagtanto ni Frank ang katotohanan, ginawa ito ni Nix ng sadya. Ipinaliwanag ni Nix na noong una, sinubukan niyang babalaan ang gobyerno, ngunit binaliwala lamang nila ito. Kaya't ipinadala niya ang ideya ng pagkawasak direkta sa isip ng mga tao, umaasang magbabago sila. Ngunit imbes na labanan ito, tinanggap ng sangkatauhan ang kanilang sariling katapusan. Para kay Nix, hindi ito kasalanan ng makina, kasalanan ito ng mga tao. Kunyaring tinanggap ni Frank ang sagot ni Nix at nakipagkamay ito, ngunit kinuha niya ang bracelet ni Nix upang muling paganahin ang platform ng makina. Sa gitna ng gulo, sinipa ni Casey at Athena ang mga gwardiya habang nakipaglaban si Frank kay Nix. Sinubukan ni Athena gamitin ang bomba, ngunit nahuli siya ng mga robot. Mabilis niyang ipinasa ito kay Casey habang patuloy na lumalaban. Habang tinatangkang ihulog ni Nix ang platform sa portal, nagawa ni Athena kontrolin ang isang robot at itinulak ang isa pang robot sa portal na nagdulot ng malaking pinsala kay Nix. Nang makita ni Casey ang isang flash ng hinaharap, inactivate niya ang bomba. Ngunit bago niya ito maitapon, muling nakontrol ni Nix ang bracelet at hinatak pababa ang platform. Sa huling sandali, ginamit ni Athena ang isang robot upang pigilan ito, pagkatapos ay isinara ang portal, sinisira ang huling robot at iniiwan sina Frank at Nix sa labas. Sa wakas, naipasok ang bomba sa portal bago ito sumabog at natabunan ng mga debris si Nix. Ngunit may nakita siyang baril at sinubukan niyang patayin si Frank. Tumakbo si Athena at iniharang ang sarili sa bala. Sa kanyang huling sandali, pinakita niya kay Frank ang lumang recordings nila. Bagamat nalungkot si Frank, ginamit niya ang huling enerhiya ni Athena upang wasakin ang makina. Matapos ang lahat, muling sinimulan nina Frank at Casey ang PIN program, ipinadala ang mga bagong robot sa mundo upang hanapin ang susunod na henerasyon ng mga tagapaglikha ng kinabukasan. Dito nagtatapos ang kwento, sana'y nag-enjoy ka sa panonood. Tulungan ang channel na ito, mag-subscribe ka na at mag-share, mag-iwan ng comment kung trip mo. Thank you for watching.